Kana bitaw mawa na sila kaugalingon, divine possession na siya. It is the demonic speaking in tongue.
We bind you in the Holy Ghost.
Yan po na is
Riba Ribi
Speak in tongue.
Riba Baba. In Jesus' name, everybody, amen, amen, amen.
Pangayoon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Corinthians chapter twelve verse one, ang pangayoon extraordinary gift of the Holy Spirit. Yan po himo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongue.
Good afternoon, Father. Uh, I am Professor Mirna Cinco Aldion, a teacher, a professor in a Catholic school, and I am joining, I am a member of a big community, the Bukas Loob sa Dios.
Good afternoon.
Father, I'm sure you are familiar with it. A part of our teaching is when we pray, we are encouraged, Father, to pray in tongues. So if you are not, if you cannot do it, unsa may mahitabo namo, wala diay gidawat sa Ginoo because we are encouraged to pray in tongues. Now some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na na sa Ginoo. I, I don't know, Father, please enlighten my mind regarding this matter. Thank you.
Sakto kay ka. Kinasaktuhan. Kana bitaw mawa na sila kaugalingon, divine possession na siya. It is the demonic speaking in tongue.
We bind you in the Holy Ghost.
Hallelujah!
Ribi Bibi Shika talaga Zabria de talaga Riba Baba Shika talaga Ribi Baba Shika de de Speak in tongue Rika Zulu Bria de talaga Riba Baba Riba Baba Shika talaga. In Jesus' name, everybody, amen, amen, amen.
Yes, Lord!
It
It is a demonic speaking in tongue. Now, mo nang kuan gina, delikado kay na. Mo nang mas maayo pa, nga normal na gud nga prayer.
Nganong dunay dunay jud tinuod nga speaking in tongue. Tinuod gyud dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayoon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift di na angay pangayoon. Labi na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na to pangayoon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Lumen Gentium chapter twelve verse one, di angay pangayoon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Jadi po na workshopan, no? Na may uban mag-workshop. Mag-workshop pa rin na mag-speaking in tongue. Naggasa man nas Ginoo. Nag-workshop din mga apostoles, wala man. Manang, ang mga apostoles, nagsulti jud sila laing pinulungan. Ngano man, present ang different nationalities. Taga Italia, taga Espanya, taga Roma. Ya pagsulti nila laing pinulungan, ang pinulungan sa Italia ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So ang mensahe sa Ginoo nasabtan. Di ba? Kay present man ang different nations. Nya karon puro ta Bisaya, nya mag-speaking in tongue ka para asa man. Uy. Naday Italia, taga Italia. Unya ingon San Pablo, aminaw si sa San Pablo. Ningon San Pablo, kung duna man gani magsultig laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha og tulo, Uno Corinto chapter fourteen. Basahan ang the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue. Duna jud authentic speaking in tongue. No. Na, na controversial ba ko ini sa Cebu, no? <laughs> Awal ipasabot ha. Tinuod niya dunay speaking in tongue, pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa San Pablo, duha or tulo lamang sa atong pagtigom, duha or tulo lamang ang magsultig laing pinulungan. O kining duha og tulo, dili magdungan og sulti. Magbanos banos. Muna'y Catholic speaking in tongue, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongue. Magdungan. Na para asa man ang dungan, makasabot ita. Gitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Nganong pahunungon ni San Pablo, magbanos-banos sila sulti. Nganong magbanos-banos sila sulti? Aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Pananglitan wa na gani kay control, kay nikunsad na nimo ang Espiritu Santo, gitawag na siya divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Di siya mo labot sa imong intellect. Yang uban kay nawa naman. Gitawag na siya, sister, og divine possession sa mga kauban nato nga exorcist. Munang delikado kayo.
Pinakadelikado. One time, usa ka membro o mga religious organization, batan-on, pangayo si Espiritu Santo dong. Pagpangayo na nasa gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Nya duna po sa gift of healing. Inig hikap niya nimo sa imong agtang, tumba ka dayon. Gift of healing. Speaking in tongue, gift of speaking different languages. Ibaw mo, ang maong batanon, grabe siya power, di siya kaduol sa ako, ah, sister. Pugnan siya pagka adto nako sa Cebu, kay taga Cebu man. Okay, nagsunod siya sa ako ah. Padung siya moduol nako, moatras ang, lang ang iyang kalit lag atras ang iyang tiil. Pag deliverance na mo, daghan kay yawa. Ang nihatag naggahom, sister, the preternatural gifts. Makabantay mo ha? Preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, duna po'y pseudo-charism, pseudo-gift, pseudo-healing. Manay, di, manay bantayan na nato. Aron sure ball jud, asa ta duol sa atong kaparian. Amen? Mo na nga ang healing nato, ako i-promote ang sacrament jud. Mo nang di mo muduol ako maghapak-hapak ko sa inyong agtang. Kaya ako na'y sentro ana. Ang ako ng mga kamot mo'y nakaayo ninyo, dili na ang sakramento. I am competing Jesus. Mo nang questionably ang maghiling-hiling nga pare. Uy, modali mo. Hapak ko na tamo ha. Pang, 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 pang. Nangaayo mo. Ang nang instant healing bitaw, questionably man na without using the sacramentals of the church. Kung na-heal siya, you're using the sacramentals of the church. And then, he or she received the sacrament of Christ. Mo na authentic healing. Kaysa Gospel, Mateo chapter seven verse twenty-one, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa langit. Lord, nag-ayo mig masakiton sa imong ngalan. Naghingilin mig yawa sa imong ngalan. Ingon ang Ginoo, pahawa kamo, wala ako kaila ninyo. Ngano man, wa gi-promote ang sacrament. All priests are healers. Nalipay mo wa? Nikakita ninyo pari, monay in persona Christe. Nalipay ta kay naminaw mga kaparian nato o pinaagi nila daghan na ta matabangan. Munang nakonsensya bitaw ko katong taga Butuan, dahil sa Butuan, kung ang pari sa Butuan na empower lang, di na sila moari. Di ba? Nakasave sila minilyon ron tungod sa iyang anak. Kusog na kay mo kaon, normal na ang kaon, mag-walking na kada adlaw. Walking-walking siya. Pero to perting ni pisa iyang paa.
Di pa siya kalahutay og dugay lakaw, pero sige na siya walking. Ningon niyang papa, "Father, dako kay improvement ang akong anak hangtod karon." Amen? Jesus is sent by God, anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirit. Ready na mo? I-share na ninyong mga religious items kay even pastor, yung ibarang, grabing mamabarang ni barang sa pastor. Ni duol na sa klase-klaseng albularyo, wa mauli. Ni duol dito sa office, completely healed ang pastor. Di man siya kadawat og sacrament, deliverance siya kung mahatag niya. Ang pastor taga Bilar. Og ang mambabarang nga nibarang niya, ni surrender na sa iyang pagkamamabarang. Kay niduol niya, "Brad, barangar ko ning pastora, Brad. O niya, kinahanglan ha, laygayo nimo, paantuson nimo sa sakit, hangtod mamatay." Siya nga, "Way problema na. Makalakaw ba og tubig?" So ito bang mambabarang makalakaw og tubig? Isa nga sama ko ni Kristo makalakaw og tubig. Wa pa'y naka buntog sa akong gahom diri. Tanan niya akong igaag sakit, kay ako man ang gigamit sa Ginoo nga hustisya. Siya ang gigamit sa Ginoo nga hustisya kuno. Pagsilot sa mga way uh, naghimo og inhustisya sa iya isig katawo. So nitabo mga kaigsunan, ningon tong nagbayad sa <laughs> mamabarang, ah, sige, basta muduol og mamabarang ha, dili maulian, sa dili maulian. Pero ang maong mamabarang naibaw man siya nga niduol sa pari ug naulian. Ingon siya nga kining akong gahom dili ni gikas Ginoo. Kay ang gahom sa Ginoo way makatupong. Amen? Pastor completely healed because of the sacramentals. Wa pa galito kadawat og sacrament, kini man pwede matag na tong sacrament. Pastor man. Shh, nalipay mo wa? Luke chapter ten verses nineteen to twenty, ningon ang Ginoo, I have given you authority. Unsa to? I have given you authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all of the power of your enemy. Dana po. Dana po yung term, all of the power of your enemy. Di ba kung moadto kag albularyo, sa di ko na kaya, kay banggitan ang nibarang nimo. Adto lang dito sa pikas. Moadto na po sila sa pikas, ah, dili, lisod kay nang nibarang nimo. Naibaw sila ng ilang spirit inferior. Ang nagbarang atong niduol nila, superior spirits. Kay doon na may hierarchy of spirits ang mga demonyo.
Pero kung muduol sila sa team sa exorcism and deliverance, tanang hierarchy sa mga demonyo muluhod atubangan sa Ginoo. All so that you can overcome all of the power of your enemy.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.